Ayan guys, ang mga gulay. Bale may tubo na siya. Tomato. Yan naman ang eggplant at sili. Yan o. May mga dahon na siya, bali ano. Ikaw na lang magpapalaki. Bilis ng bubunga yun. Ang cherry tomato. Yan naman ang watermelon. O, diba? Melon. Then, ayan naman ang mga cucumber. Ayan. Naman, squash naman. Tapos yan ang mga cauliflower. Cauliflower daw yan. Tapos yung broccoli. Ito ano, cabbage. Naman ang pechay baguio. Ito naman yung ano, parang beans. Ayan. Beans, beans. Diba? Ito naman ang sibuyas. Tsaka labanos. Ayun guys, ang daming abono. Kailangan din natin itong bumili. Bali yan guys, ang binili ko. Kamatis, sili, at saka eggplant. Itatanim natin yun. Diba? Tapos pabubungahin para hindi na tayo bibili.